Pagdating sa abogasya, sabi nila dugo at pawis ang puhunan para makapagtapos. Ngayong araw, ilang aspiring lawyers ang nakalampas sa huling balakid para makamit ang pangarap.
This is, uh, yes, this is a childhood dream. I think ten years ago, I somehow manifested na I'll be a lawyer and a C P A after ten years, and ito na, grabe.
Sa mahigit sampung libong kumuha ng twenty twenty-three bar exams, halos apat na libo ang pumasa. Ayon kay twenty twenty-three Bar Chair Supreme Court Associate Justice Ramon Paul Hernando, sa criminal law daw pinakanahirapan ng examinees, twenty percent lang ang passing rate at pinakamarami naman ang nakapasa sa civil law, nasa seventy-one percent. Top one si Ephraim Porciuncula B mula sa University of Santo Tomas na nakakuha ng eighty-nine point two percent. Sumunod si Mark Padua Vivit mula Ateneo de Manila University, eighty-nine point one percent. At pangatlo naman si Francis Altonaga Francisco ng San Beda University na may grade na eighty-eight point nine percent. Ang mga examinees na pasok sa top twenty ay galing sa iba't ibang paaralan gaya ng University of the Philippines, De La Salle University Manila, Bulacan State University at Aquinas U S T Legazpi.
It's varied. Kita nyo naman, iba-ibang law school. On top of the N C R or aside from the usual N C R good schools, uh, the provincial law schools, they're faring better in the bar, and so they're able to attract.
Ang mga pumasa, iba-iba rin ang background at estado sa buhay. Isa sa mga standout ang sixty-two-year-old na si Rosu Calacala mula sa Northeastern College sa Isabela. Malalaki na raw ang mga anak niya kaya naisipang mag-abogasya. Ngayong abot kamay na niya ang pagiging attorney, balak niya raw tumulong sa kanyang mga kababayan dahil wala raw masyadong abogado sa kanila.
First take, and I took the, uh, the, the law school for only four years. Wala akong failing grade.
Again, sa gitna ng saya ng mga passers, kasama siyempre sa selebrasyon ang mga mahal sa buhay. Ang mga magulang na ito wala raw tulog mula kagabi.
Kasi sobrang hindi ko na-expect. Sobrang nakakakaba talaga kagabi pa.
Pumunta naman sila sa Supreme Court para personal na makita ang pangalan ng anak at kapatid, kahit ang mismong nagbar ay wala.
Missing in action. Walang makakita.
Oo, nag-offline siya simula kahapon pa.
Congratulations po, Juan Miguel Pastanghal!
Para sa mga bar passers at pamilya nila, ito na raw ang pinakamagandang regalong matatanggap nila ngayong darating na Pasko. Sa December twenty-two, nakatakdang manumpa ang mga bagong abogado. A C Nicholls, C N N Philippines.